Kami ngayon sa Cavite, sa ano, Maragon. May tulay. Yan ang antie ko. Ayun. Wow. Unang pagkikita namin ng antie ko. Ayun, pupunta kami sa aking kapatid. Napakaganda ng view. Kamusta na kayong lahat, vlogger?
Swimming pool.
RRS Mix Vlog. Yan. Napakaganda dito sa Cavite. Ay, ang ganda. Sa unahan kami doon eh. Ngayon pala maganda na dito. Oh, baka magkaiyakan pa. <laughs> Ay, tumutulo na ang luha ng isa. <laughs> Malayo pa nga eh. <laughs> Ang tagal-tagal namin di nagkita. Ang auntie ko. Ayan.
Ako ang dahilan.
<laughs> Dahil sa tiyahin ko, kaya nagkita-kita kami dito. Daw sila pad gid oh. <laughs> Ayan ang aking kapatid <laughs> na bunso. Ayan. Oh, baka magkaiyakan pa kami, no?
Sorry. Sorry guys.
Ilang taon kami hindi nagkita. Ayan.
Sabi nga mo, tingnan mo na sa Sabi na, sa likod na kami.
Napakaganda. Yan ang aking mga kapatid at saka ante. Nagkita-kita rin kami. Ilang taon. Yan. Okay, thank you for watching, guys. God bless. Subscribe to my little channel. Bye-bye. God bless you all.
Oo, ito na, imon dito siya.